Binigyang diin ng isang eksperto ang kahalagahan ng patuloy na paninindigan ng bansa sa teritoryo sa West Philippine Sea. Kasama na rin dito ang labanan ang ginagawang disinformation tactic ng China. Yan ang ulat ni Rod Lagusad.
Huwag magsawang sumuporta sa paninindigan ng Pilipinas sa teritoryo ng bansa sa West Philippine Sea. Ito ang dapat na maging saloobin ng mga Pilipino ayon sa isang analyst kasunod ng pinakahuling aksyon ng China, ang panibagong water cannon incident at ang patuloy na disinformation. Paliwanag ni Dr. Sherwin Ona, West Philippine Sea analyst at associate professor ng De La Salle University, ito ay bahagi ng pangmatagalang estratehiya ng China. Anya, kailangan magkaroon ng whole of society approach sa usaping may kinalaman ng bawat Pilipino at para na rin sa mga susunod pang mga henerasyon.
Gawin lang natin mas consistent, Attorney Danny, yung pag-push natin ng tamang information. Kailangan mas maging matibay ang ating narrative, ano? Kasi ngayon, makikita ninyo, parang incoherent pa yung ating mga narratives. So kailangan nating pag-isahin yon, no? At ipakita hindi lamang sa ating mga kababayan, maski sa buong mundo, no?
Ayon kay Ona, ginagawa ng China ang mga pangaras upang manaig ang kanilang paniniwala na kanila ang teritoryo at makumbinsi maging ang international community.
Kung titingnan natin yung ginagawa sa atin, ito ay parte ng tinatawag na gray zone tactics ng China upang ipakita sa atin na willing kaming i-enforce ang aming paniniwalaan at ito ang gagawin namin sa inyo, no? I-water cannon namin kayo, ile-laser pointing namin kayo.
Ang mas nakababahala ayon kay Ona, ang mga hindi nakikita tulad na lang ng disinformation, tulad ng pag-iiba ng kwento sa tunay na nangyayari sa West Philippine Sea kasama na ang paninisi sa Pilipinas. Mahalaga din ang tingnan ang ginagamit na playbook ng China kung saan iniiwasan ito na humantong sa armed conflict pero nakikita din na handa sila para dito.
Ang pinaka-importante dito is yung katotohanan eh. Sino ba ang may hawak ng katotohanan? 'Di ba? Sino ba ang nasa tama? Sino ba ang pinapanigan ng arbitral tribunal, for instance, no? Siguro ang kailangan lang natin gawin dito sa atin, no? Ang kailangan gawin ng ating bansa, ang ating gobyerno at ng buong sambayanan, no? Na lalong itulak yung katotohanan na yon.
At para makontra ang mga disinformation, mahalaga ayon kay Ona na maging mapagmatyag at kritikal ang bansa sa pagtatama ng mga maling impormasyon. Rod Lagusad, para sa Bayan.